Masamang epekto ng pagkaubos ng pera. Una, problema sa kalusugan. Pangalawa, pagkakaroon ng mababang kumpiyansa sa sarili. Pangatlo, stress at anxiety. Pang-apat, depresyon. Panglima, problema sa pamilya. Pang-anim, panganib sa kinabukasan. Pang-pito, kawalan ng inspirasyon. Pang-walo, kawalan ng payapang pag-iisip. Pang-siyam, hadlang sa pag-unlad ng buhay. Pang-sampu, limitadong oportunidad. Panglabing isa, mainitan ng ulo. Panglabing dalawa, daldal ng daldal. Panglabing tatlo, laging galit. Panglabing apat, hindi mapakali. Panglabing lima, laging tulala.